Mga kabakyard, nandito tayo ngayon sa tulay. Dito sa bahagi ng Tondo, papunta tayong Intramuros, papunta dun sa ating pwesto sa may Baclaran. Yan, nakikita nyo, mga kabakyard, sobrang traffic talaga dito. Yan kasi sa mga maraming maraming mga sasakyan, malalaking sasakyan, 10-wheelers, galing fair. Yan lang, mga kabakyard. Sa hamon ng buhay, lahat tayo ay may mga responsibilidad na ginagampanan sa araw-araw. Ang buhay ay parang traffic. Minsan kailangan mong lusutan ang mga balakid sa inyong buhay, o minsan naman ay kailangan mong huminto at humanap ng tamang oras o panahon upang ikaw ay makausad. Yung iba naman ay humahanap ng paraan upang sila'y magpatuloy sa kanilang dinadaanan, at yung iba naman ay bumabalik na sa kanilang daan, at ito ay simbolo ng pagsuko o pagkabigo sa kanilang buhay at pangarap. Pero yung iba namang nakausad na at sa huli ay nakikita na nila tungo sa matiwasay na daan para sa iyong buhay, at hindi nila alam ang dulo pala nito ay ang matiwasay na buhay. Yun ang kasabihan na sila ay nagtagumpay sa kanilang buhay. Maraming maraming salamat, mga kabakyard, sa panonood ng aking channel, Cali TV. At sa susunod pa ng mga upload ko na video, sana po ay suportahan nyo. Please like and comment, follow. Dito lang yan sa Cali TV. See you next time, mga kabakyard. Thank you!